Sir. Ito na sir, oh. Sir. Pumasok ka dito. Pumasok ka. Ano to? Ha? May tao? Di ba may kumakalabog kanina? Kumakalansing? Hmm. Ito. Ayan po. Uh, ito na po yung request nyo na nag-aabang kayo sa aking next, next video po. Uh, bali, dalawa po kami dito. Dito kami sa abandonadong school. But iniiwasan ng mga motorista dito kasi nakakatakot daw. Minsan lang yung dumadaan dito ng mga alas dos, o di kaya anong oras. Ay ngayon guys, split up kami ni John Creepy T V. Ito po si John Creepy T V.
Hello guys, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, ngayon po, kasama ko si Bruce Ghost T V. Magkukulab po kami dito po sa abandon na eskwela.
Oh, eskwelahan. Grabe, nakakatakot. Di mo napansin kanina, sir? May kumakalabog sa taas. Di mo napansin kanina? May kumalabog sa taas?
Meron na.
Ha?
Abandon na eskwela. Taas.
Ayan guys, no? Yan si
Tao ba dyan?
Creepy T V. John Creepy T V.
Ang creepy nito guys. Ah,
Oh, tinanggal yung ano, hagdanan. Sir, huwag dyan.
guys, nakita niyo guys.
Ayan guys, napapansin nyo guys, no? Ayan, tinanggal yung hagdanan, no? Ayan, no? Dati buo to guys. Kaya siguro, alam ng mga nagtatambay dito na may mga vlogger na pumupunta. Kaya tinanggal nila yung hagdanan, no? Delikado to bro.
Ito,
Ingat.
Ingat guys, lagi.
Bro, ingat lang, ingat.
Ano tayo bro?
Dito, dito. Ingat lang, ingat.
Handa lang bro.
Oh. <clears throat> Grabe.
Medyo delikado. Bakit kami?
Bahala na kung ano mangyari. May tao yata dito sa loob.
Ito bro. Ha?
Ayun guys, no.
Pa, creepy guys.
Eh, sorry. Ayun guys, no. Napapansin nyo guys, oh. Baka may tao dito sa loob.
Ingat bro ha, mahulog ka.
Sarado eh. Buksan mo, buksan mo. May tao? May tao?
Tao ba dyan?
Grabe. Nakasarado pa. <laughs> Grabe, nakasarado.
Tara bro.
Mm. Biruin mo guys, tinanggal yung hagdanan doon para hindi makaakyat yung mga pumupunta rito. Grabe. Wala.
Tao ba dyan?
Pasensya na po kayo guys. Naputol yung camera natin.
Mas kumuha.
Napul eh. Nagdidelete lang ako. Grabe no, higaan nila to. Dito tayo sir. Ha? May tao?
Buksan ko na ito eh.
Ah, please guys, comment down below na lang po kung may napansin kayo. Tara, tara. Arko.
Grabe ang creepy guys. Grabe ang creepy. Tang. Sir! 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 Ito na sir oh. Sir! Pumasok ka rito. Pumasok ka. Ano to?
Yan,
Meron dyan. Meron yan.
sige.
Grabe guys. Medyo maalarma tayo dito guys.
May boses.
Ha? Bahala na. Daming mga parinarya. Daming mga parinarya.
Wala tayo.
Teka lang ah. Teka lang. Videoan mo ako. Tumalon ako guys. Maninigurado tayo. Yan guys. Nakita nyo guys. Ah guys ah. Balik tayo sa taas.
Ha?
Ha?
Saan sa taas?
Teka lang, teka lang. Teka lang. Parang may dumaan dito sa kabila oh. Diyan. Mag-ingat ka dyan. Mag-ingat ka. Baka nandyan yan.
Tao dyan? Tao dyan?
Mag-ingat ka bro.
Tara, tara.
Dito, dito. Ingat lang dyan ha, baka biglang susulpot yan. Baka may kutsilyo. Ingat lang dyan.
Napaka-creepy guys. Kaya,
Para, napapansin mo? Parang may tao sa baba. Bumalik.
tignan natin. Tignan natin.
Dito, dito. Dito sa kabila. Sa kabila.
Ito.
Yan, pasukin natin. Ingat ka dyan ha. Baka may kutsilyo yan. Grabe, nakakatakot, no? Biruin mo guys. Ginagawa nilang ano dito.
Wala ka na.
Grabe. Kanina, may kanina may napansin ka, di ba? Kanina. Di ba may kumakalabog kanina? Kumakalansing?
Hmm.
Ito.
Wala na, bro. Nahulog ka.
Tinanggal niya na hagdanan. Pam, pambihira naman tong mga to. Buti guys, no? Ah, uh, ah, uh, dala ko pala yung hagdanan. Ah, ano? Sorry. Dala ko pala yung flashlight na malaki ito. Ito po yung pang emergency light ko. Mga guys. Kung sakali mang may nag may aberya po.
Ay, sa likod. Pangit.
Grabe po, hindi po biro yung ginawa namin guys. Napaka-critical po. Malay mo may mga mga kagamitan sila. Pwede kaming patayin.
Okay.
Ha? So guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po na-enjoy po kayo sa aking videos sa split up namin ni Idol John Creepy T V po. Guys, support me, Bruce Ghost T V always. Uh, thank you, mabuhay lahat. Salamat sa pagsuporta nyo sa akin.